Oh, good morning mga tolls and friends. Kasalukuyan tayo nagpapaaso, no, ng salbutamol. Gamot sa hapo. Ayan, kunti na lang. Good morning uli mga tolls and friends. Patuloy tayo sa pagpapaaso, no? Nagamot na salbutamol. Ayan, kunti na lang. Kunti na lang. Kunting-kunti na lang natira. Ah, sa ngayon, last day na ito na paaso, no? Three times a day. So ngayon, last day na. May dalawa pa ako. Ayan. Ayan.
So naka ilang vials na tayo, no? Ito ay last day na pagpaaso. Sa gamot, mga ilang araw pa. Patuloy tayo sa pag-inom ng gamot. Nakainom na rin ako ng gamot na, no? So, unti-unti na akong lumalakas uli. Ala! Naka-recover na tayo. Unti-unti na tayong lumalakas, no? So, nakainom na ako ng gamot, oh. Yan. Ah, saan yung ga- tubig bit? Maintenance na lang. Inom pa tayo ng maintenance. Tapos, uminom ng gamot. Tapos naman, nag-almusal na kami naman, no? Almusal namin noodles at saka tinapay. So, patapos mag-inom gamot, punta tayo sa shop. Pupunta ako sa shop, magbalat ng mga tanso <laughs> para magkapira na naman uli. So, inom pa tayo ng ating pang maintenance. Tama na, tama na, tama na. Konti lang. Ayan, ang last na nainom natin ay maintenance, no? So, yan ang aking nurse, oh. Kaway, kaway mo na. Yan ang nurse ko. Yan. Yan ang aking nurse. Oh, no, marunong pala mag-nurse ang misis ko. So, maraming maraming salamat sa panood sa aking video. Sa aking mga tolls and friends. Sa kasabay ng aking uh, nurse. Maraming salamat. I salute you all. God bless. Wah.